Magandang tanghali po mga kalaki. Lunchtime na naman po. Siyempre po ngayong June 4 mga kalaki, 11 a.m. Siyempre ang aabangan po natin ngayon, ang kukunin niyo po mga lucky numbers sa atin ay mga kumpletong 6-digit lucky numbers po ng bawat bansa po mga kalaki ng Pilipinas at abroad, Lotto Pilipinas at abroad mga kalaki. Pwede po ang aming mga lucky numbers sa lahat po ng bansa na yan. Buong mundo po yan mga kalaki. Pwede po ang mga lucky numbers natin. Kaya tutok na po rito mga kalaki. Ibibigay ko na po sa inyo ang mga lucky numbers na kailangan po natin natayaan sa Lottery Pilipinas at Lottery Abroad mga kalaki. Ito po ay sa mga interesado lamang po sa mga lucky numbers namin. Kaya kunin mo na ang mga magugustuhan mo mga tips at mga ideas, mga code na ibibigay ko po ngayon pong araw po na ito mga kalaki. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, abay ibibigay ko na sa iyo mga kalaki. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. Masakit yung leeg ko talaga. Nagising ako kanina, <laughs> sakit-sakit ng leeg ko. Eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 29, number 36, number 18, number 43, number 51, number 11, number 38, number 49, number 56, at number 16. At syempre po mga kalaki, yan po ang 10-digit lucky numbers. Ito naman po ang 8-digit lucky numbers. Ang 8-digit lucky numbers namin ay number 37, number 17, number 15, number 23, number 29, number 31, number 18, at number 5. At ito naman po mga kalaki ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 20, number 24, number 28, number 33, number 36, number 19, at number 8. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na. Number 21, number 24, number 17, number 12, number 9, at number 6. At ito naman po ang lucky number 0 to 9. Ang lucky number 0 to 9 mo ay number 3, number 2, number 7, number 7, number 4, at number 0. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin dyan ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 22, number 25, number 34, number 36, at number 18. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin abroad. Takbo na po mamaya ha, pag naibigay ko po ang ating mga 6-digit lucky numbers Pilipinas naman po. Pero bago yan, para po kayo makatanggap ng mga lucky numbers ng mga libre at magagandang code, mga tips sa mga numero mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, i-search niyo po Red Parunquin sa Facebook. Lagi niyo pong i-search ang aming mga followers at titignan niyo po para updated po kayo sa amin kasi marami po mga fake account po na mga gumagamit po ng mga account namin, kaya dapat po sa mga legit na account po kayo naka-follow. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin. I-check niyo po ang followers. Dapat merong 400,000 followers kami po yon. At meron po tayong second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin uli na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen. Okay? At syempre po mga kalaki ha, yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo po mga kalaki. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, lagi ko sinasabi, libre po ito, wala po itong bayad. Pero private consultation po, ay may membership good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months at every 3 days magpapalit po tayo ng mga numero sa STL, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National at Jueteng. Bibigyan kita mga kalaki kapag sumali ka sa aming private consultation. At may discount po ngayon mga kalaki para ngayong araw, bibigyan kita ng discount para makasali ka na at good for 3 months po mga kalaki yan. Para member ka ng June, July at August mga kalaki. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, 3 days po yan bago natin palitan. At sa mga interesado po na gustong subukan ang lucky numbers namin, abay baka dito ang swerte mo ha. Baka kami magbibigay ng magdadala ng swerte sa iyo. Subukan mo na mga kalaki. Message ka na sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila na mga gumagaya sa amin. Okay mga kalaki, ito na po ang ating mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na ang 642. Number 24, number 28, number 33, number 29, number 16, at number 5. May aso kasi binugaw ko doon sa labas. At syempre po mga kalaki, ito lang po ang 645, number 15, number 36, number 18, number 11, number 40, at number 41. At ito naman po ang 649. Number 33, number 35, number 38, number 24, number 26, at number 19. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 36, number 22, number 28, number 18, number 7, at number 12. At ito po ang pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na number 21, number 5, number 24, number 19, number 37, at number 43. Ayan, kompleto na po mga lucky numbers natin mga kalaki. Ngayon pong alas 11 po ng umaga. Lunch-lunch na po muna kayo. Tapos punta po kayo sa mga Lotto outlet. Pwede niyo po yung tayaan mga kalaki, ang mga lucky numbers natin. Aalagaan niyo po ng 3 days. Huwag niyo po agad binibitawan. Okay? At syempre po, eto na po yung mga kanina pa nagpapa-shoutout sa atin. Ayan. Sa mga tropa nating magaganda at mga sexy. Ayan, kila Ate Jubel at kila Ate Naynay. Ate Jubel at Ate Naynay po. Ayan, mga tropang magaganda daw po sila mga kalaki. At syempre po, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang panonood niyo po sa amin dyan. Sila po ay mga taga Aurora Province. Hello po sa mga taga Aurora Province. Hindi naman yan sinabi kung sa Dingalan, sa Gabaldon, Aurora Province, Dingalan, Baler, ayan, Dipaculao, Maria. O, kala nyo wala akong alam dyan ha. Hello po sa mga taga Aurora Province. Shout out po sa inyo. At sa ating pong mga tricycle driver naman po na nagpapabati po rito sa Nueva Vizcaya, ayan. Hello po sa atin sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. Shout out po sa inyo sa mga driver dyan. Jeepney driver, bus driver, tricycle driver, maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood po kay Kuya Jimmy. Hello po. Maraming salamat po. Mananalo tayo ngayon. Nueva Vizcaya, napanalo na ba kita?